Dapat pag-isipang mabuti ang panukalang ibaba sa 10% ang taripang ipinapataw sa imported na bigas. Ayon kay Nueva Ecija Representative Ria Vergara, maliban sa makaapekto ito sa pampondo sa Rice Competitiveness Enhancement Fund, posibleng mauwi ito sa mas mababang farm gate price ng lokal na bigas. Paliwanag ni Vergara, kapag naibaba ang taripa, hindi malayong bumaha ang imported rice sa bansa. Pangambaan niya ito ng mga magsasaka dahil sa pagsisimula na rin ng anihan. Aminado si Vergara na makatutulong ito para maibaba ang presyo ng bigas batay sa rekomendasyon ng Department of Finance, pero mapipilitan ng ating mga magsasaka na ibenta ang kanilang aning palay sa paluging presyo. Mas lalo anya makikinabang dito ang mga rice trader. Panukala ni Vergara, tutukan na lamang ang sanhi ng pagtaas sa presyo ng bigas at ipagpatuloy ang kampanya laban sa mga profiteer, smugglers at rice hoarders. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.